Inimbitahan si Mister Emiliano Romano, Regional Director ng Operation Smile Incorporated at Executive Director ng Operation Smile Philippines, bilang Guest of Honor at Speaker sa ika twenty-ninth Weekly Membership Joint Meeting ng Rotary Club of Manila at Rotary Club of Makati. Sinuportahan ng mga Rotarians ang aktibidad na sinimulan sa invocation, Pambansang Awit ng Pilipinas, Rotary Club of Manila Hymn, four-way test at acknowledgement of guest. Pinangunahan ni Rotary Club of Manila President Jujut Enriquez the third, President Keith Harrison ng Rotary Club Makati, R C M Vice President Joel Valdez at iba pang Rotarian members. Nag-alay din ng birthday song ang R C M World Famous Chorale para sa mga Rotarians na nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan. Ibinahagi ni Emiliano ang mga proyektong patuloy na ginagawa ng Operation Smile Philippines na mabigyan ng bagong simula ang mga bata na ipinanganak na may cleft conditions sa pamamagitan ng mga makabagong operasyon, modernong medikal na kagamitan at mga bihasang medical staff, doctor at volunteers upang mamuhay ng normal. Dagdag pa ni Emiliano na sila'y naniniwala na bawat bata ay nararapat na magkaroon ng dekalidad na pangangalagang pangkalusugan. Anya, patuloy silang nakikipagtulungan sa mga komunidad sa buong mundo upang mapalawak pa nila ang komunikasyon at koneksyon, lalo na sa pangangalaga sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga programa sa pagsasanay at edukasyon sa kanilang manggagawa. Kaya naman patuloy pa din ang partnership ng Operation Smile Philippines at Rotary Club of Manila para makapagbigay ng tulong sa mga batang may cleft palate sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal, pagkakaroon ng medical mission, libreng check-up kasama ang mga bihasang medical staff, doctor at volunteers. Samantala, sa pagkatapos ng talakayan ay iginawad ng R C M ang ceremonial check para sa Operation Smile Philippines for T R F Global Grant Project na pinangunahan ni President Jujut Enriquez the third, Vice President Joel Valdez, R C M F I Chairman Reggie Yu at P D G Alex Cureg. Nagpasalamat si Emiliano sa mainit na pagtanggap ng Rotary Club of Manila bilang guest speaker. At sa pagtatapos ng araw ay binitawan ni Emiliano ang mga katagang "Every child deserves the opportunity to smile. They will no longer face the hardships of cleft conditions, but instead they will thrive in a world full of smile and opportunity." At yan ang report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.